Day ngayong araw mga kuys ay samahan nyo kami mag long ride ng malapit. Pupunta nga pala kami ng Baco. Birthday kasi ng kaibigan at kapwa vlogger natin na si Marvin Almanon. Siyempre hindi mawawala doon ang isang masarap at quality na foodtrip. Kaya samahan nyo kami. Tara, let's go!
Sana all.
So ayun mga kuys, today ngayong araw ay birthday ni Kuya Marvin at pupunta tayo ng Baco. Papasyalan natin sila.
Hey yo, what's up?
And dito tayo sasakay.
Sa Calapan.
Kasama natin na Padaan Lang Channel, Team Putik, at syempre ang inyong lingkod, Kuya Jay.
Guys, pakita mo forma mo, dogs.
Pero mo, outfit check muna dito tayo. Outfit check, pakita mo.
Outfit check, dugong!
Panibagong araw, panibagong kabutihan na naman mga kuys. Ngayong araw ay dadayo nga pala tayo ng Baco. Makiki-food trip tayo kasama ang Napadaan Lang Channel, Team Putik at Gusto TV PH. Siyempre kasama din natin ang Kuya Banong TV at ang buong barangay. Dito nga ako umupo sa tabi ng bintana, medyo mahiluhin kasi ako sa biyahe. Baka maglugaw ako ng wala sa oras pag nagkataon. Kako nga ay aribagan namang sanay laang sa bangka. Pagkatapos biglang napasakay sa van ay ewan ko lang kung hindi ka mahilo. Hindi mga koys, mahiluhin talaga ako lalo na pag walang katabi.
Charot.
At bago nga pala pumunta doon ay nagpa-full tank muna kami ng 20 pesos. Medyo malayo-layo pa rin kasi yung biyahe natin at aabutin pa tayo ng mga ilang oras. Medyo tanghali na rin kami umalis at hindi na kami nakakain ng tanghalian. Tamang-tama naman na sa sobrang layo ng biyahe ay magugutom ka talaga. Hindi rin kami talaga kumain yan para pagdating namin doon ay marami kaming makain. <laughs> So ayun mga koys, nandito na tayo sa Baco. And alam mo na, gutom na tayo.
Nice.
Pagkababa nga namin ng van ay agad kami sinalubong ng birthday boy. Siyempre bumati rin muna kami sa kanya ng isang maligayang kaarawan. Sabi nga niya ipasok na lang daw ang may regalo, kaso nga lang ay wala akong dala kaya nagpahuli na lang ako. So ayun mga koys, isang maligayang pagbati sa nag-iisang Marvin Almanon. Happy birthday po.
Oy! Tol, dalawa ka ng Marvin Almanon.
Huh? Sino yung isa?
Isa taga Canodingos.
Ah, ikaw yung ano, pogi. Ikaw yung pinaka-pogi. <laughs> Siyempre, binola ko muna siya dyan para kami makakain. Hindi nga pala kami nabigo, agad kami pinapasok sa loob para kumain. Sa haba ba naman ng biyahe, talagang magugutom ka. Pero bago kami kumain ay kinantahan muna namin siya. Pulutan, happy, happy, happy birthday. Malasing mo kami, happy, happy. Sayaw, Bogs! Bogs, sayaw! Happy mo, kasi ang birthday mo, happy, happy, happy birthday. Maraming malasing mo.
Happy birthday, Kagawad!
Kagawad. At sa wakas, sa haba ng paghihintay, sa kainan din na uwi. Grabe mga kuys, ang daming handa ni Tol Marvin. Siguradong ligtas na naman ang pananghalian at aabot pa ng hapunan.
Ayan, kakain na tayo.
Sa puntong ito nga ay wala muna kaming imikan, galit-galit muna. Sobrang sarap nung hinaing handa sa amin ni Tol Marvin dito. Sira na naman yung diet ko pag nagkataon. Dito nga sa puntong to ay dinalhan niya kami ng solid at napakalaking alimango. Meron pa nga kasamang sugpo yan at talagang mapaparami ka ng kain. Eto nga kasama ko ay grabeng bakbakan yung napakalaking sipit ng alimango. Grabe mga koy, sobrang laki ng sipit at halos kasing laki na ng palad niya. Pag ganito ba naman ang ulam mo ay tiyak mapaparami ka ng kain. Meron pa nga ditong napakasarap at maligat na maha. At kung nakaabot ka sa dulo ng video na ito ay pakicomment kung taga saan ka para ma-shoutout ka namin. Bago matapos yung ating video ay gusto ko nga palang i-shoutout yung mga taga Jollibee Calapan Branch 2. Maraming salamat sa solid na suporta. Maraming salamat sa panonood at nasayang na naman namin ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako po si Kuya Jay. Like and follow for nonsense video.